Hi guys! Andito tayo ngayon sa school. Ayan, habang hinihintay natin ang ating mga anak, eh ganyan yung nangyayari sa amin dun sa school kapag may kainan. Siyempre, hindi nawawala yan. Kaya nga, nawala na yung diet natin eh. Tumaba na tayo, ano, ha? Eto yung mga kasama namin. Si Angel, ako, syempre, si Apple, si Rizalyn, si Auntie Sol, ayun naman, si Mama Esh, si Duday nandyan din, saka si Vice na dala yung ating kakainin ngayong araw na ito, yung pansit, may turon, may tinapay, meron ding pichi-pichi. Alam nyo, yung mga ganyan ay libre lang ha. Libre lang. Nilibre tayo ng ating co-parent na napakabait. Ayan, nakita yung video ko. Ay, yung video, yung cellphone. Dahil sabi ko sa kanila, iba-vlog natin yan. Dahil nga, syempre, para mai-upload tayo. Ayan.
Ayan, oras na ng kainan. Alam nyo, yung mga kasama kong yan, hindi naman sila mababait. Talagang maldita rin silang katulad ko. Kaya kami komportable kami sa isa't isa kasi nga pare-parehas kami ng mga ugali. Pagdating sa pagkain, walang hinihindian. <laughs> Ayan, si Auntie Sol, yan yung mother-mother namin dyan. Napakabait din ng taong yan. Pwede mo mapagsabihan ng mga sekreto dahil hindi niya sinasabi sa ibang tao. Alam ko sa sarili ko na siya yung mapagkakatiwalaan dyan. Meron pang isa dyan na mapagkakatiwalaan din, si Auntie Betty. Ayan, panoorin nyo lang sila dahil yan lang ang kaganapan sa school habang hinihintay ang ating mga anak. Alam nyo, napakahirap maghintay ng 3 hours para maiuwi ang ating mga anak ng safe. Mas maganda na yung safe sila. Yung hindi natin hinahayaan na sumakay o isakay sila sa tricycle dahil syempre mas at ease tayo kapag tayo yung nagsundot hatid sa ating mga anak, lalo na't kinder pa lang yung anak natin. So ayan.
Alam nyo, yung isang lalaki dyan, yan yung tinatawag naming Vice. Siya yung nagdala ng pansit, turon, tinapay, meron ding tinapay, pichi-pichi. Tapos mamaya, bibili siya ng soft drinks. Yan, mabait yung taong yan. Kaya lang siya yung pinakamarites sa amin. Ewan ko nga ba at bakit siya naging lalaki. Dapat naging babae na lang siya. <laughs> Bihira ka na lang makakita ng mga taong ganito. Yung walang kaarte-arte. Yung pwede mo silang maituring na kaibigan, best friend, mga kapatid. Ayan. Kasi syempre sa panahon ngayon, 'di ba, ang hirap magtiwala sa mga taong mga tao sa paligid. Syempre pag nagkakaedad ka na, eh nagkakaroon ka na ng tinatawag nating masyado ka maselan sa mga tao, 'di ba? Kasi pag nakahanap ka ng taong totoo at alam mo na mapagkakatiwalaan mo, i-treasure mo yan. Kasi bihira lang yung mga taong ganyan. Lalo na sa panahon ngayon, naku, grabe, grabe talaga. Ang daming nagbabago sa tao, lalo na kapag
Nagkaroon na yan ng pera, nagkaroon na yan ng mga bagay-bagay na hindi o wala sa kanya dati. Ayan. Hindi lang pala pagtatambay ang gagawin ko dito ha. Talagang nagsasabi ako ng mga damdamin ko, yung mga napapansin ko sa paligid ko. Ayan. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Hindi sila masyadong nagtatambay sa school. Yung iba dyan, kasi panghapon sila. Yung pang umaga na katulad ko ay lamon kami ng lamon sa umaga. Wala tayong magagawa kasi may mga nagdadala ng pagkain. Alangan naman na tanggihan natin yung grasya, di ba? Makikain din tayo kahit on diet tayo sana. Kaya hindi na nga natutuloy, tumaba na nga tayo, wala tayong magagawa. Magpasalamat tayo dahil may nagdadala ng pagkain. Tapos syempre, makisama tayo, di ba? Yun nga, yung kapag ganito na mga parents tayo, matuto tayong makisama sa mga ka-co-parents din natin, di ba? Hindi yung tumatanggi tayo o kaya yung umiiwas tayo sa kanila kasi syempre isipin na lang natin yung mga bata. Kapag mga ganyan, isipin natin yung mga bata na huwag tayong makipag-away sa yung mga masyadong competitive na mga parents kasi hindi naman talaga natin hawak yung kanilang mga puso at isip. Ayan. Kung may mga parents na hindi namamansin sa'yo, huwag ka namang masyadong yung mga balat sibuyas, di ba? Huwag kang masyadong sensitive sa mga bagay-bagay na nakikita mo o yung mga napapansin mo sa kanila. Kung ayaw ka, iwasan mo na lang sila o huwag ka na lang sumama sa kanila kasi may isa dyan na parent, may kwento ko lang, di ba? May isa dyan na parent na napapansin niya na parang iniiwasan siya pero siya ay sige lang ng sige. Tapos yun nga, nagkaroon sila ng gap o kaya hindi, yung misunderstanding. Pagka mga ganyan, kung ayaw kang maging kasama ng ibang tao, umiwas ka na lang. Huwag mong ipilit yung sarili mo sa kanila kasi may mga ibang parents pa rin dyan na, alam mo yun, yung makakaintindi sa'yo. Kung ayaw ka, di huwag, di ba? Tsaka naman yung mga ibang parents dyan na parang ayaw o hate nyo yung tao. Ano bang ginawa ng tao sa inyo, di ba? Hayaan nyo na lang, intindihin na lang, di ba? Masyado naman kayo mapagmataas. Kala mo naman kung hindi ka nakaapak sa lupa, di ba? Masyado kang naka-elevate, di ba? Iwas-iwasan nyo yung mga ganyan. Masyadong sensitive, tsaka masyadong mataas, mapagmataas. Iwasan nyo yan dahil hindi magandang ugali yung mga ganyan. Hindi naman ako perpektong tao, pero napapansin ko yan sa mga taong katulad ko na mababa din sa sa buhay, yan, ganyan. Wala tayong karapatan na maging mapagmataas sa iba. Okay, o yan, hugot na naman ang lola nyo.
Yan nga pala yung isang mother na pinagkakatiwalaan natin dyan.
<laughs>
Yan ay strong naman yung personality niya compare kay Auntie Sol na very heartwarming bang tawag doon? Yung masyado siyang kumbaga sa ano, makapagbagbag damdamin, kumbaga ganun yun. Yung isa naman ay very strong yung personality niya. Hindi sila parehas ng ugali pero nakakasundo ko sila. Para akong nakahanap ng bagong nanay kasi nga syempre si mother ay wala na po dito sa ating Mother Earth. Nasa heaven na po siya. Ayan, kaya parang naghahanap din tayo ng nanay-nanay. Ayan, kaya nakahanap ako. Pero yung isa dyan, naku, ay yung isa dyan na senior din ay hindi ko masyadong gusto yung ugali niya. Pero hindi ko naman, pero sinabi ko sa kanya na wag siyang masyadong yung kumbaga kinikwento niya yung buhay ng may buhay, 'di ba? Hindi naman maganda yung ganong ano, ganong ugali ng tao. Yung kinuwento sa'yo ng tao tapos ikaw naman ikukwento mo sa iba. Hindi nga yan ano, hindi nga yan naiiwasan. Pero syempre piliin mo naman yung mga pinagsasabihan mo o kaya naman ano, yung parang iba kasi yung ano eh, yung sinisiraan sa naikukwento lang. Ayan.
Pero syempre, dahil nga tayo ay kailangan makisama, syempre nakikisama rin naman tayo sa kanila, sa kanya. Kaso nga lang, hindi tayo nagsasabi o nagkukwento ng ating buhay, yung tungkol sa buhay natin dahil mahirap na nga. Karamihan yung mga kasama ko dyan ay nakasama ko na kasi sa daycare. Kaya nagkakasundo talaga kami. Ayan. Talagang ano, intact kaming mga magkakapatid. Ayan. Kapatid na yung mga turing ko sa kanila dahil nga wala nga akong nakababatang kapatid. So, itinuturing ko silang mga baby sister and brother. Iba-iba rin yung ugali namin. Ako, ang ugali ko ay, kung sa kanila ay, gusto ko yung ano lang, yung masaya lang. Yan. Ayoko yung masyadong seryoso. Ayan. Ang ugali naman ng iba, yung may isa dyan, nonchalant talaga siya. Nakikinig lang siya. Kung sino yung nagkikwento, tatawa lang yan, re-react ng konti, tapos okay na. Tapos yung isa naman yung diyang lalaki, ay naku, napakamarites ng taong yan. Pero yung pagiging marites naman niya ay nakabubuti dahil naunawa na naman namin dahil yung pagiging marites niya ay hindi naman yung masamang marites, yung nakakabuti namang marites. Ayan. Tapos yung isa naman dyan ay madaldal. Madaldal yung isang dyan. Naku. Pero hindi ka mabobore dahil nga masyado siyang palakwento ng mga buhay-buhay. Hindi naman buhay ng ibang tao, kundi buhay niya. Tsaka yung mga Mga bali-balita sa TV dahil nga hindi nga tayo nakakanood ng TV, siya yung nagiging balita dyan. Ayan. Yung isa naman dyan ay naku, maldita yan. Pero mabait ng taong yan. Kung may sinabi ka sa kanya, hindi niya yan sinasabi sa iba, lalo na sa buhay mo. Ayan, yung isa dyan, yung nakasalamin, yung may salamin sa taas. Mabait yung batang yan. Gustong-gusto ko yung batang yan dahil napaka ano, yung hindi siya, yung natural lang siyang tao. Kung ano yung ugali niya, talagang yun na yun. Ayan. Yung isa naman dyan, yung naka-orange, ay nasa Canada ang kanyang asawa. Siguro alis na yan. Ang ugali naman yan ay kapag may pagkain, saka siya pupunta ng maaga. <laughs> Nakakatawa naman. Pero mabait din yung taong yan, yung maaasahan mo. Masyado siyang masipag sa mga bagay-bagay. Yung isa naman dyan, yung isa na nakabag, ayan naman ay mabait din yung taong niya, napakasipag. Kasi nagda-dialysis yung asawa niya. Napakasipag, tapos masyado siyang, ano, yung ang tawag dito, mahaba ang kanyang pasensya dahil nga, yun nga, nagda-dialysis yung asawa niya. Tapos kung ano pa siya, nagnenegosyo, yung nagtitinda ng mga gulay-gulay, ganyan. Pero mabait din yung taong yan. Yung isa naman dyan ay, yun nga, sensitibong tao pero mabait din siya. Hindi ka maboboring kapag siya yung kasama mo dahil marami siyang ikikwento sa'yo. Ayan no, ayan, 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 ayan siya. Hindi mo makita yung, ano, yung itsura niya dahil nga, yun, putol yung ano pala natin, yung video natin.
Hindi pala siya nakita, no? Pero yan, ang pangalan niya ay Mama Esh, ang tawag sa kanya ng mga bata. Ayan. Ayun naman, sinabi ko na yung kung ano yung ugali ng dalawang seniors natin, na nakasundo naman natin. Napakabait nila, tapos may pagkamaldita din, pero okay na okay sila. Kasi syempre, hindi, ang tao naman, di ba, hindi imperpekto. Mahal na mahal niya yung apo niya. Ayan, oh. Mahal na mahal niya yung apo niya. Tapos, ayan, sino ba yung batang yan? Ayun, anak nung si Rizalin. Ayan, ganyan lang naman kami sa school habang hinihintay ang aming mga anak. Minsan boring kapag walang pagkain. Minsan naman masyadong makapagbagbag damdamin yung mga nakikwento namin o nakikwento ng iba. Minsan naluluha ka, minsan, ayun nga, yung parang nakaka-relate ka sa mga kwento nila. Kasi syempre, ang naiisip mo minsan, ay, akala ko ganito yung ano, yung buhay ko, napakahirap. Tapos pag nagkwento sila ng mga buhay nila, ay, mas mahirap pala, ganun.
Andiyan na pala yung si Sheila, ayan, si Tita She, ayun yung sa dulo, yung magandang yan. Late siya kaya hindi siya nakakain ng pansit, yung mahiwagang pansit. Ayan, kailangan na nating ayusin at itapon yung mga basura natin sa basurahan dahil nandito tayo sa school, baka makita tayo ng principal. Dahil sa totoo lang hindi talaga pwedeng magtambay sa school. Pero tayo naman ay pinayagan.
Napakabait nung principal namin dyan sa Banawang Central School, Santa Barbara, Pangasinan. Mabait siyang tao, tapos ang dami niyang project, tapos nagiging number 1 or first place yung mga nakikikontest sa ibang lugar. Ayan, kasi masyado silang tutok. Kasi nga, competitive sila. Pero okay naman yung pagiging competitive nila. So, ayun na nga, busog na busog yung mga batang yan.
Ayan.
Siyempre, pati rin ako. Ayan yung mga senior. Ayan. Ayan, syempre, kapag kumain ka, kailangan mo talaga ng pampaburp. Coca-Cola every day! Ang sarap ng Coca-Cola pagka may pansit. O ang sarap ng pansit kapag ka may Coca-Cola. Parehas lang yon. Ang sarap ng tawa nila, no? Sabi ko kasi sa kanila, kapag kumita ako dito, eh, lilibre ko rin sila. Hindi lang pansit. Meron pang chicken, meron pang Shanghai, may puto, yung mga ganyan. Pero syempre, drawing lang yan, di ba? Alangan naman akong gagastos, no? Kailangan sila naman ang gumastos. <laughs> Ayan, oo, di ba? Pa-cute sila. So, hanggang dito na lamang ang ating vlog. O siya, sige na. Okay na to.